Sa pagsusuri ni Ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang kakaibang bato kung saan ay parang ulo ng isang tao. Maliban dito ay meron na rin siyang nadatnan na isa pang bato sa parehong lugar na tadtad ng mga butas at may nag-iisang nakaukit na markang arrowhead. At meron pang pangatlong bato kung saan naman ay meron itong tatlong mga butas kung saan ay may triangulong pagkakaayos. Dahil sa walang ideya si Ka-T H kung paano suriin at basahin ang mga kakaibang batong kanyang natagpuan, ay naisipan niya itong kuhanan ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang unang aktwal na kuha ni Ka-T H sa naturang bato na hugis ulo ng tao. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay ating mapapansin na ito nga ay parang hugis ulo ng tao kung saan ang kanyang mukha ay direktang nakatingin sa ibabaw ng lupa. Ito naman ang larawan ng ikalawang batong umagaw sa pansin ni Ka-T H kung saan ay tadtad ng mga butas at meron itong isang nakaukit na arrowhead. Kung ilalapit natin ito ay ating mapapansin na malinis ang pagkakaukit nito. Pero hindi ito nangangahulugan na ito ay man-made. Sapagkat base sa aking pagsusuri, ang mga butas at maging ang nakaukit na arrowhead dito sa batong ito ay pawang nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Narito naman ang larawan ng pangatlong bato na natagpuan ni Ka-T H kung saan ay kanyang napansin ang tatlo nitong mga butas. At kung pagmamasdan natin ang mga ito ay meron nga silang pagkakaayos na nakatrianggulo. Ngunit base sa aking naging pagsusuri, masasabi ko ulit na ang pagkakagawa nito ay nature-made lamang. Ang batong hugis ulo ng tao.
Sa tatlong mga batong ipinakita ni Ka-T H, tanging ang naturang batong ito na parang hugis ulo ng tao ang siyang may posibilidad na isang lehitimong marka. Pagdating sa mga ulo ng tao bilang marka, ang mga ito ay direct pointers kung saan nakabaon ang mahalagang bagay, kung saan nakaharap ito o kung saan parang direktang nakatingin ang mga mata nito ay diyan tayo mag-uumpisang maghukay. Kaya pagdating dito sa naturang batong ito na nadatnan ni Ka-T H, mapapansin natin na ang mukha nito ay nakaharap ng direkta sa ibabaw ng lupa. Ibig sabihin ay nagpapahiwatig ito na dito ang saktong digging spot na siyang ating uumpisahang hukayin. Ang masasabi ko kay Ka-T H. Hindi ako nakakasiguro kung ito ay isang lehitimong marka o hindi. Kaya ang kailangan mong gawin dito ay ang magsagawa ng trial dig o pagsubok na paghuhukay. Gaya ng aking sinabi kanina ay hukayin mo mismo dito kung saan nakaharap ang parang mukha ng naturang bato na ito. Hukayin mo ito maski hanggang sa lalim lamang na limang talampakan. At sa lalim na ito ay kailangan na meron kang madatnan na isang nakabaong marka. Kung meron ay ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay, pero kung wala ay kailangan mo nang itigil ito. Kung sakaling ito ay isang lehitimong marka, masasabi ko na ang nakabaong deposito sa ilalim ay isang large volume o malaking deposito. Kaya posibleng napakalalim ang pagkakabaon nito at hindi mo ito kakayanin kung isa ka lamang solo treasure hunter. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.